Posibleng ang pagpapastol at pagsisiga ang naging mitya ng malawakang forest fires sa Benguet. Sa panayam ng dos por dos kay Fire Safety Officer three Saturnino Ariston, ito ang nakita nilang dahilan kaya kumalat ang apoy. Ayon pa kay Ariston, iniiwan na lang daw kasi ang mga pinagsisigaan kaya't nagdudulot ng forest fires.
Possible ngayon, sir, is yung na point natin dito is itong mga nagpapastol.
Mm.
Mhm.
At saka yung, yung iba naman, yung itong naglilinis ng kanilang mga uma. Uma kasi yung tawag namin doon sa ano nila eh. Minsan parang sinunog nila tapos biglang alis na lang, hindi pinantayan.
Oo.
Kaya nung paghinangin, ayun na.
Ayun.
Parang nagsiga, ano, um
Yung mga nagkakaingin, ganun ho ba?
Mga ganun yung ibang possible, possible natin, sir.
Sa ngayon, sinabi ni Ariston na dalawang forest fires na lamang ang kanilang inaapula, pero umabot na sa anim na pung ektarya ang nadali ng forest fires sa Itogon pa lamang. Sabi ng fire official, iba pa ito sa labing limang ektarya ng forest fires na naitala nila sa Vizcaya Road. Aminado rin si Ariston na pahirapan ang pag-apula nila sa forest fires simula pa noong Enero.
Pero as yung ibang party naman, control.
Mm.
Pero mahirap kasi i-control yung ibang party kasi yung mga terrain natin, ang hirap, hindi, hindi tayo
I know, oo.
Oo nga, ah.
makapag-penetrate at tapos malayo pa sa kalsada.
Mm. Papaano po ginagawa ninyong, ah, firefighting diyan, ah, officer?
Oo nga ano.
Uh, sa ngayon is uh, through walk. Uh, pumupunta kami sa ano yung mga um, malapit sa kabahayan para
Pambihira ano?
Mm.
i-advise namin sa kanila na ganito ang gawin ninyo.
Mhm.
Mm.
Linisan nyo yung mga ano ninyo.
Ilayo na, ilayo na yung mga pwedeng makapagpaliyab pa, ano? Mga ganon.
Opo, sir. Opo.
Pinayuhan din ni Ariston ang mga residente na nakatira malapit sa lugar ng mga forest fires na lumikas na sa lalong madaling panahon para sa kanilang kaligtasan. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.